Hello everyone! Sa video natin ngayon, ituturo ko naman sa inyo ang mga tricks about sa phone. So alam ko sa inyo marami ang mga cellphone users ngayon. Shout out sa mga cellphone users dyan, lalong-lalo na ako. Kasi ako magdamag talaga akong naka-cellphone at saka uh, madaling malobat yung phone ko. At saka din kapag china-charge ko siya, ang tagal ma-full. So yan yung ituturo ko sa inyo ngayon guys. So sana masatisfy kayo sa ituturo ko ngayon. At ang ituturo ko sa inyo ngayon is paano mapabilis yung pag-charge ng ating cellphone. So huwag niyong skip ang video kasi ituturo ko sa inyo step by step. So hello guys! Welcome back again sa ating YouTube channel. I am Aga Hinay at kung bago ka pa sa channel na ito, i-click mo lang ang subscribe button kasi nag-a-upload ako ng mga phone hacks or phone tricks na nakakatulong sa mga cellphone users. At saka nag-upload din ako ng mga YouTube tips and tricks or mga all about YouTube. Pumunta lang kayo sa playlist, nandun po yun. Para po sa mga aspiring, aspiring YouTubers. So let's go! Ang gagawin lang natin is pumunta lang sa Play Store. I-click lang natin itong Play Store at saka i-search natin dito ang Fast Charging Pro. So yan yung i-search natin. Make sure na yan talaga yung i-search nyo. Minsan din kahit Fast Charging Pro or Fast Charging lang i-search mo, lalabas na yung app. So i-search natin yan. So ito po yun. So i-click natin ito. So ito po yung apps. Ang creator po nito is No Tech Studio. So mapasalamat tayo sa kanya. Dahil sa kanya, mapapadali na ang ating, ay mali pala, mapapadali na ang pag-full ng ating battery. So ang apps na ito is meron one million plus downloads. So ibig sabihin marami ang gumagamit sa apps na ito. At meron lang naman siyang four point seven stars or twenty-five K reviews. At saka, kung titignan natin dito sa ibaba, mas marami yung five. Ibig sabihin lang naman yun, marami ang gumagamit at saka positive yung mga review nila. At ibig sabihin din dun, one hundred percent safe and legit. Okay, so ang gagawin natin dyan, i-install natin yan. So, sa akin kasi na-install ko na siya. So, ang gagawin ko na lang, i-open ko na siya. Okay? So, i-open natin yan. Make sure na yan yung i-download nyo, ha. So, ngayon, makiki-, ito yung homepage niya, okay? So, ito yung homepage niya, yung may makikita kayo dyan sa itaas, itong twenty-one percent. So, yung twenty-one percent na yan, yan yung battery ng aking cellphone ngayon. Okay? So, at makikita kayo dyan sa ibaba, itong plug, On battery. So, on battery, ang nakalagay dyan on battery kasi hindi pa naka-plug yung charger natin. Okay? Hindi pa naka-charge. Ito, meron din temperature. Ang temperature ng phone ko ngayon is thirty-five point, ayan, nagbago siya, thirty-five point eight degrees Celsius. Okay, at ninety-six degrees Fahrenheit. So, yan yung, um, temperature ng cellphone ko ngayon. Actually, lahat ng nandito, yung mga analytics dito na makikita natin dito is nagbabago siya. Um, nagbabago siya on time. At dito din sa health, may makikita natin dyan, good. So, good daw yung battery natin. Dito din, charging current, negative. Ayan, nagbabago siya. Makikita natin dyan, nagbabago-bago yung current ng ating, um, cellphone or charging current. May makikita din natin voltage. Ang voltage niya is three point six eight eight at ang capacity is six thousand milliamp hours. So, yan yung sa cellphone ko or sa battery ko. So, ngayon, ang gagawin lang natin para makapagsimula tayo dito, may makikita tayo dyan sa ibaba. Ah, ibaba, sa itaas pala, sorry. So, dyan sa itaas may makikita tayong nakalagay na boost. So, yan yung pindutin natin. Click natin yung boost. So, charging detect. So, ito, may makikita tayo dito pag open natin yung, pag pinindot natin yung boost, ito yung agad na makikita natin. May nakalagay na bad. Bakit bad yung nakalagay dyan? Kasi twenty-one percent na yung phone ko. Ibig sabihin, malapit na siyang malobat or, or low battery na siya. So, kaya bad yung nakalagay dyan. At dito sa ibaba, merong mga kailangan nating ayusin. Dito sa detect brightness, kailangan natin niyang pindutin itong boost. So, i-turn on natin ang automatic brightness to increase charging speed. Okay, click natin itong boost sa may gilid. Tapos, ito yung lalabas. So, nagdidepende yun yan sa itsura ng, um, phone mo kasi iba-iba tayo ng model ng phone. So, i-click lang natin itong auto brightness. Ayan. So, pag pinindot mo na yon, so kung anong, um, anong, ma-, bali magde-detect lang siya sa brightness. Bali, auto brightness nga. So, auto brightness, kung anong, um, brightness ngayon sa in surroundings mo, magde-detect din yung phone mo. So, i-back lang natin. Dito naman sa detect G P S, i-turn off natin ang location natin. Kasi naka-turn on yung location ko. Papansin natin dito sa itaas, naka-turn on yung location. I-boost natin yan. Pindutin lang natin itong boost. Pagkatapos, i-turn off natin.
O, diba? So, nakakatulong ito para mapabilis yung pag-charge ng ating cellphone. So, binigyan niya tayo ng step para, kasi ito yung mga dahilan kung bakit matagal ma-full yung, um, pag-charge natin. So, next naman, ito sa Detect System Sync. I-turn off natin ang sync ng system. So, click the boost. So, actually, ito, kasi dito, kapag naka-turn off siya, hindi ka na ma-notify sa mga like, like social media, sa Facebook, sa Messenger, kung ito turn off nyo siya. So, nagdedepende siya sa inyo kung ito turn off nyo ba siya or ito turn on. Yeah, nagdedepende talaga yan sa inyo, okay? So, sa akin, hindi ko na siya ito turn off kasi baka may mag-message sa akin na importante or may mga emergency. So, hindi ko na siya ito turn off. So, back lang natin. Dito naman tayo sa detect overheat. So, cooling device can increase charging speed. So, i-click lang natin itong boost. Ayan. Tapos, pindutin natin dito sa ibaba. May nakalagay na cool down. Pindutin lang natin yan. Ayan. Ayan, naka-cool down na siya. Tapos, i-back lang natin. Ayan, may ads pa. Ayan, so, tapos, i-click na naman natin yung next, itong detect fast charging shortcut. So, pindutin natin itong boost sa may gilid. Tapos, add to home screen. Touch and hold to place manually. So, i-add lang natin siya. Ayan. At may makikita na, makikita na natin siya sa home screen. Ito siya. Makikita natin siya sa home screen. Ito. Kapag pinindot natin yan, automatic na yon. Okay, i-back lang natin. So, ganun lang po guys. So, kapag na-try nyo ito at mag-start na kayo sa, um, charging, uh, sa pag-charge or sa pag-plug ng iyong charger, make sure na na-clean nyo na ito. Puntahan nyo muna ito at i-clean nyo muna kung ano ang dapat nyo i-clean before nyo i-charge, okay? So, maganda talaga ang effect nito. Mapabilis ang pag-charge ng iyong phone at saka if ever na ma- ma-full charge na siya at gagamit na kayo, matagal ding malobat. Diba maganda? Ang saya, diba? <laughs> So ngayon hindi ko po muna siya i-charge. Meron lang, meron akong twenty-one percent pa rin. Ayun po. Sana may natutunan kayo. Ganun lang po kadali. Ayan, nag-notify na siya. twenty percent battery, turn on power saving mode. So, nag-notify na siya na battery low na nga yung phone ko. So, ngayon may, maya-maya i-charge ko na to. So, sana may natutunan kayo ha. Before kayo, ulit-ulitin ko muna ha. Before kayo or before nyo i-plug in yung charger nyo, make sure na na-boost mo muna siya para mapabilis or tuloy-tuloy yung pag-charge niya at mabilis yung pag-charge niya, okay?
So, ganun lang kasimple guys. At kung may natutunan man kayo sa video ito, i-share nyo naman ito sa mga friends nyo para may matutunan din naman sila. At kung nagustuhan mo ang video ito, i-click mo na ang subscribe button kasi marami pang akong i-upload para sa kabutihan ng phone mo. So that's all for today guys. Thank you, thank you so much.